Ligo ka na. Huwag malikot. Hey! Napakainit ng panahon, kaya maligo ka. Okay? Asan yung sabon nito? Diyan ka lang muna. Huwag kang magtilamsik. Hindi pa nga ako tapos nagtitilamsik ka na. Napakalikot mo. Yung shampoo niya. Ka lang. Maglikot. Maglikot! Sandali!
Ano ka nga?
Yung mukha mo. Okay na. Huwag malikot, huwag malikot. Huwag kang tumatalsik sa akin yung tubig mo. Relax lang. Hintay ka dyan, maghintay ha. Asa yung shampoo? At syempre, shampoo naman. Wait! Matalsik naman. Shampoo. Ay. Para mabango ka. Okay? Ayan. Ito pong asong to, spoiled na spoiled to, Pomeranian. Tingnan niyo naman. After na sabon niya, shampoo naman. Para lagi mabango. Pero alam nyo guys, malambing naman tong asong to, kaya okay lang.
Malikot ha. Takot ako. Hey! Huwag kang... Mukha mo. Dali! Eh! Ayan, nalaglag na. Nalaglag ang aso. <laughs>